Idol, how do you deal with bashers, haters, mga pangit na comments? How do I deal with that? Alam niyo ba, nung nagsimula kami, maraming mga haters, mga negative na sumusulat. Talagang they take time para siraan ka. Or may mga nagsusulat, mga writers, reporters, tawag nila. Pag di mo sila binigyan ng monthly or may hinihingi sila, di mo binigay, cash man or show or guesting or whatever for free, eh, sisiraan ka nila. Minsan nga, yung awards nabibili. Well, huwag nyo na ako i-quote dyan. So, ganun lang. At least ngayon, pag binabash tayo dito, lalo na sa page ko, eh, namomonetize po ako. Malaking tulong yun sa amin ng misis ko. Work from home, di ba? Kaya nga sinasabi ko eh, kailangan pag guest nyo ako sa TV, sa pelikula, or sa mga shows, mag-rap, kumanta, mag-host, mga video shoutouts, magbayad kayo. Kasi I know my worth. Kung sa tingin nyo, eh, hindi, eh, pasensya kayo. Ako to, ako yung boss ng sarili ko, ako yung talent. Actually, yung boss ko si Mrs. So if you want to inquire, just contact Mrs. Sarina.